Handa na ang kapulisan ng bayan ng Lupi, Camarines Sur ngayong paparating na Semana Santa. Idideploy na ang mga kapulisan sa mga matataong lugar tulad ng simbahan, terminal at sa bahagi ng Andaya Highway para masiguro na hindi na mauulit ang nangyaring mabigat na daloy ng trapiko nung magpapasko at bagong taon. Babantayan din ng kapulisan ang mga magsisiuwi ngayong Semana Santa upang siguruhin ang kanilang kaligtasan. Katuwang ng lokal na pamahalaan ng Lupi MPS ang mga barangay opisyal at kasundaluhan. Dagdag pa ni Police Captain Cortez Jr.
Ngayong paparating na Semana Santa, nakahanda ang ating mga kapulisan sa pamamagitan ng pag-conduct ng tinatawag nating Oplan Presensya. Ito ang ginagawa ng ating mga kapulisan na nilalagyan natin ng mga personnel natin during rush hour at sa mga matataong lugar, gaya na lamang ng mga simbahan, mga terminal, na kung saan dadagsain ng mga tao ngayong paparating na Semana Santa.
Kung matatandaan itong nakaraang taon, kalbaryo para sa mga biyaherong papasok at paluwas ng Maynila ang malaprosesyon na trapiko sa bayan ng Lupi. Nag-ugat ito sa mga ginagawang kalsada at pagguho ng lupa sa Andaya Highway. Una nang sinabi ni 2nd District Congressman LRay Villafuerte, maling-mali ang disenyo ng pagkakagawa ng Andaya Highway. Dapat umanong mabago ang disenyo at konstruksyon nito, maging ang pagkakaroon ng alternatibong ruta sa nasabing daan. Samantala, patuloy pa rin ang pagsasaayos ng nasirang bahagi ng Andaya Highway at nagkakaroon din ng pagbagal ng takbo ng sasakyan, partikular na sa Barangay Kabutagan. Sa Barangay Taisan, patuloy ang konstruksyon ng First District Engineering Office ng DPWH, kaya umasa ang mga motorista na makakaranas ng bahagyang pagbigat ng trapiko. Eli Balbin, CSN.